Nag-audition lang ako pero ano, yung tinanong lang sa akin, what is your love life? Tapos umuwi na daw ako. Yun lang.
Kulang Kulang itsura ko.
Novaliches. Nag-audition lang ako pero ano, yung tinanong lang sa akin, what is your love life? Tapos umuwi na daw ako. Yun lang.
Kulang Kulang itsura ko.
Novaliches.
Kulang
Novaliches.
Kulang itsura ko.
Nag-audition lang ako pero ano, yung tinanong lang sa akin, what is your love life? Tapos umuwi na daw ako. Yun lang.
Kulang Kulang itsura ko.
Novaliches.